Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog na ni mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ng ang mga gawain ng babae na nagpapabaliw sa lalaki. At kung handa na kayong lahat ay mag-start na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang gawain ng babae na nagpapabaliw sa lalaki is ang hindi palaging pag-contact. Yes, Max pa din ang unang bagay na ginagawa ng ibang kababaihan kung bakit sila ay kinababaliwan ng partner nila. Sapagkat yung mga babae na yon ay hindi sigurado kung mga hindi sila needy. At yung mga babae na hindi sila palaging contact ng contact sa asawa o boyfriend nila. Kaya ngayon yung lalaking mahal nila o yung partner nila lalaki, ay yun ang isip ng isip sa kanila, naghihintay at naghahanap sa kanila dahilan kung bakit yung lalaki ay laging invest ng invest ng feeling sa kanila sapagkat iniisip at hinahanap sila palagi. Ganyan lang yan ka-inspired. Kaya naman, pansinin at isipin yung mabuti. Mag-observe kayo kahit sa inyong mga sarili o sa iba. Di po ba kapag ang babae para bang masyado ng in love na in love? Di ba pag ang babae masyado ng nagmamahal, eh masyado na siya nagiging needy, nagiging tamang hinala, selosa, talaga namang demanding sa lalaki, di ba? Ngayon, yung lalaki ay halo-halong emosyon ang nararamdaman sa babae. Dati, ang nararamdaman niya lang sa babae is pagmamahal, pagkamiss. Pero nung ang babae ay nabaliw na sa kanya, ikaw, nung nabaliw ka na sa partner mo, eh nagbago na din yung lalaki sa'yo. Bakit? Sapagkat ka-inspired, masyado mo na siyang binalidate at ipinakita mo sa kanya na baliw na baliw ka na sa kanya. Ngayon yung lalaki, sinabi niya ngayon sa kanyang sarili o sinabi ng subconscious mind niya sa kanya na wala na siyang dapat habulin pa sa'yo sapagkat sa mga mata niya ay kitang-kita niya ang pagkabaliw mo sa kanya, ka-inspired. Kaya naman, ang sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay muling bumalik ang halaga mo sa kanya, siya muli ay mabaliw sa'yo at makaramdam siya muli ng pagmamahal sa'yo, ay dapat ka-inspired, baguhin mo din ang sitwasyon. Unang-una, kontrolin mo ang sarili mo para magbago ang sitwasyon. Kung gusto mong magbago ang resulta, ang sabihin natin ang sitwasyon mo, ang una mong baguhin ay ang takbo ng utak mo, ang sarili mo. Dapat ka-inspired, pilitin mo, sikapin mo, practicein mo na hindi ka lagi nagpaparamdam sa partner mo. Dapat nagpapaka-busy ka. Dapat humahanap ka ng mga bagay na magpapalibang sa'yo. Huwag lang masama. Di po ba ka-inspired ang pinopoint ko dito ay dapat hindi ka laging Nagpaparamdam sa partner mo upang siya ay maisip ka, maalala ka, at mag-invest yung lalaki sa'yo. Bakit siya mag-i-invest ng feeling sa'yo? Kasi nga tumatakbo ka sa utak niya. Nararamdaman ng puso niya ang halaga mo. Paano niya mararamdaman ang halaga mo kung ikaw mismo ay laging merong mensahe sa kanya? Baka sabihin ng iba ka-inspired, di po ba yun ang tama? Dapat lagi kang may message sa partner mo. Palagi ka dapat may message araw-araw, pero hindi dapat susobra. Yung iba sa inyo, ang daming message. Tumatawag pa, nangungulit pa. Tapos yung iba, buti sana kung okay yung message, eh ang problema, nangaaway pa. Diba? Sa personal naman, napaka ano, hindi makausap ng maayos. Kaya naman ka-inspired, ang isa mga ginagawa ng ibang babae kung bakit talaga naman sila ay hindi maiwan-iwan ng partner nila at talaga mang palagi silang pinapahalagahan ng boyfriend nila, kinababaliw ng asawa nila, sapagkat ka-inspired sila yung mga klase ng babae na hindi pala contact palagi sa partner nila, pero hindi sila nagkukulang ng panahon dito. Sapat lang sila. Lagi sila yung mga babaeng marunong bumalanse ng buhay nila. Dapat ganun ka din. Matuto ka sa tagumpay ng iba at matuto ka rin sa pagkakamali ng iba. Hindi mo na kailangan pang maranasan. Dapat ka-inspired, matuto ka na sa kanila kung paano nila nagagawa na yung partner nila ay nababaliw sa kanila. Gayahin mo sila. Sila yung mga babaeng hindi pala contact, hindi laging message ng message sa partner nila, sapagkat sila yung mga babaeng high value, mga babaeng high value, independent, laging may ginagawa, busy sa trabaho, busy sa negosyo, busy sa pag self-improve nila, ka-inspired, hindi lang sa lalaki umiikot ang buhay nila, hindi puro lalaking laman ang utak nila, hindi puro pag-ibig ang talaga namang pakiramdam nila, ka-inspired. Dapat, i-goal mo rin ang tagumpay upang mas maging high value ka at ang lalaki ang laging maghahabol sa'yo, di ka maubusan ng talaga namang lalaking iibig sa'yo, ka-inspired. At paano ang bias na ginagawa ng babae na nagpapabaliw sa lalaki? Ginagawa ang gawain panlalaki. Yun ang pangalawa, ka-inspired. O baka sabihin ng iba, ka-inspired, totoo ba yan? Eh, talaga bang mababaliw? Pwedeng mabaliw sa akin ang partner ko? O pero talaga bang meron bang makakapansin sa akin kapag ay ganyan ang ginagawa ko din? Dapat kasi ka-inspired, bilang isang babae, ay dapat nag-i-improve ka talaga. At ang kasama o sangkap ng pag-i-improve mo, dapat knowledgeable ka. Dapat marami kang alam sa buhay. Dapat madiskarte ka. Hindi yung tapos na tayo sa ano eh. Tapos na tayo dun sa pag-iisip na pag ang babae, sa bahay lang. Pag ang babae, taga-alaga lang yan ng anak. Diba? Ganun yung pag-iisip dati. Pero ngayon iba na. Tingnan mo ang mundo nagbago na. At ang hirap na ng buhay. Nagtataas na mga bilihin at maraming pagsubok. Maraming nangyayari sa mundo na hindi natin inaasahan. Kaya dapat talaga na ang isang babae nakakatuwang, nakakatulong sa partner niya. Eh, ang sa mga dahilan kung bakit nag-aaway ang magpartner, mag-asawa, mag-boyfriend pa nga eh, ay dahil sa pera.
Ngayon, kung ang problema ay pagtaas ng mga bilihin o sabihin natin mga problema sa buhay sa mundong ito, ang isa sa mga problema ay ang pera, ngayon, kailangan bigyan mo ng solusyon. Dapat tulungan mo ang partner mo upang hindi siya magbago sa'yo at di kayo lagi nag-aaway. Diba? Ganun lang yung ka-inspired. Kaya naman, kung ang isang babae ay maraming alam, tulad ng gawain panlalaki, ay sigurado ka-inspired na maraming mai-inlove dito. Totoo yan. Marami talaga mai-inlove sa babae kapag siya, iba, marami dyan, yung babae, marunong mag, sabihin natin, electrical, di ba, mag-ayos ng TV. Yung iba nga nakikita ko, baka babaeng tao, marunong mag-welding. Yung ibang babae, marunong sabihin natin, marunong mag-construction. Diba, yung kahit yung mga ano lang, nagde-design. Mga gawain panlalaki. Yung iba nga, rider na rin eh, nagmumotor. Ang gagaling. At iba pa, yung iba nagugupit pa ng buhok. At talaga namang gupit man lalaki, kaya nilang gawin. Diba? Eh, di ka ba hanga sa ganon? Hindi po ba't kahanga-hanga yon? Nilagpasan nila ang talaga namang sinasabing limitasyon ng isang babae. Kasi, aminin man o hindi, nung araw, baka nga kahit ngayon eh, yung ibang tao, mababa ang tingin sa babae dahil ang babae daw mahina, marupok, at sabihin natin kay inspired na may limitasyon talaga ang kakayahan. Pero patunayan nyo na kayo ay laging merong ibubuga. Di kayo dapat makipagkompetensya. Dapat nyo lang gawin kung ano ang mga bagay na alam nyo kaya nyo rin gawin. Tulad ng gawain panlalaki, sigurado kung partner mo ay hahangaan ka. Makakatulong ka na sa kanya, magiging okay pa kayo palagi, magtutulungan kayo at mas lalo siyang mai-in love sa'yo dahil marunong ka sa maraming bagay. Di ka lang lagi umaasa sa kanya. Di ka lang lagi naghihintay ng sustento niya. Di ka lang lagi nasa bahay nakatunganga. Hindi ka lang puro pabebe, pa-cute, ka-inspired. Ikaw yung klase ng babae na maraming kayang gawin tulad ng gawain panlalaki at maraming hahanga sa'yo. At isa sa mga gusto namin, isa sa mga gusto ko, sa isang babae. Yung babaeng talaga namang palaban sa buhay at ang lalaking mahal mo ay mas lalong mababaliw sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong gawain ng babae ka-inspired na nagpapabaliw sa lalaki is ang pagsuot ng mga kaakit-akit na damit. Yan ang pangatlo, ka-inspired, na talaga namang nagpapabaliw sa aming mga kalakihan. Alam niyo mga ka-inspired, kahit ako, aminin ko, talaga nababaliw ako o nahilab ako o napapatingin sa mga babae na talaga namang kaakit-akit ang suot. Pero, dapat bilang isang babae, ay marunong ka pa rin ng ano, sabihin natin, hindi yung kabastos-bastosan sobra yung suot mo. Palagi ko sinasabi sa inyo, sa mga vlog ko, na hindi nyo kailangang magsuot ng mga sobrang daring o sobrang talaga namang halos kita ng kaluluwa mo, eh pwede ka pa rin maging sexy.
Sa ibang style ng damit. Di ba? Matuto ka ng mga style. Pagiging smart, di ba? Ka-inspired. So yun sa mga bagay na totoo, napaka-legit. At kahit kayo, alam niyo yan. Ginagamit nyo nga yan eh. Aminin mo. Aminin nyo. Ginagamit nyo yan, yung pagsusuot nyo ng mga kaakit-akit na kasuotan para maakit ang lalaki sa inyo. Pero syempre, dapat ka-inspired. Ginagawa mo yan para maakit lang ang partner mo sa'yo at ang hindi ang ibang lalaki. Kung single ka, kung dalaga ka, kung wala kang partner, di ba? Wala kang boyfriend, eh okay lang na marami talagang maakit sa'yo. Okay lang na iakitin mo ang crush mo. Eh crush mo yun eh, lalaking mahal mo yun eh. Basta single lang din dapat siya. Ka-inspired. Lalo kung may asawa ka na, kung may boyfriend ka na, lalo kung may mister ka na, iakitin mo ang mister mo. Para lang talaga namang lagi siya maging masaya, maging proud sa'yo, maging proud siya sa kanyang sarili at sa mga kaibigan at kapamilya niya na meron siyang asawa na marunong sa sarili. Di ba? Minsan, ganyan yung mga nirereklamo ng mga mister eh. Eh, yung misis ko kasi hindi marunong manamit eh. Yung misis ko hindi marunong sa ganito. Yung misis ko hindi man lang mag-ayos. Di ba? Eh baka sabihin naman ng mga misis, ayaw kasi magbigay sa akin ng pampaganda ko eh. Eh dapat yung pag-usapan yan. Kaya inspired. So yun sa mga bagay na ginagawa ng ibang kababaihan kung bakit ang partner nila ay mas lalong nababaliw sa kanila. Marunong sila sa sarili nila, pumorma sa sarili nila, alam nila kung dapat na suotin, mga kasuotang kaakit-akit dapat sa partner nila, ka-inspired. At ang pang-apat na gawain ng babae inspired nagpapabaliw sa lalaki, ang palaging pagpapabango. Yes, Max pa dyan, pang-apat, alam niyo mga inspired. Talaga naman, napakatotoo niyan. Kapag ang isang babae mabango, ay talaga mababaliw talaga ng lalaki sa'yo. Lalong-lalo na ang boyfriend mo, lalong-lalo na ang asawa mo. Diba? Lagi kang mabango. E kabaliktaran naman, kapag ang isang babae ay mabaho. O mas okay pa sa amin yung walang amoy. Eh. Hindi siya mabango, pero hindi rin siya mabaho. Ayaw namin, kung ayaw niyo na mabaho ang lalaki, ayaw rin ng lalaki ng mabahong babae. Mas turn up sa amin yan. Sapagkat sa conscious mind namin, dapat pag babae, mabango. Diba? Eh, pangit naman kababae mong taong baho mo. Kaya dapat sa mga babae talaga dyan, ay hindi pabaya sa kanilang sarili. Maligo kayo araw-araw at kahit gano'n pa ka-busy, gano'n ka-stress, at kahit pa sabihin pagod talaga kayo, ay magpahinga lang at maligo. Diba? Lalo kung may asawa ka na. Ang problema sa iba sa inyo, may asawa na, may mister na, nagpapabaya pa rin sa sarili. Iba-iba ang dahilan eh. Kaya inspired, may anak ako eh. Inaalagaan ko. Kaya inspired, eh kasi yung mister ko, ini-stress ako, lagi ko inaaway. Kaya inspired kasi hindi naman sapat yung kinikita namin eh. Ang dami kong dapat unahin. Kaya inspired, kahit ano pang dahilan mo, dapat hindi ka dapat nagpapabaya sa sarili mo. Eh sa mga, ano naman dyan, mga dalaga po, wala pang asawa, eh, mas lalo na dapat kayo. Wala pa kayong anak, wala pa, kung may anak na kayo, pero Mga single mom, kahit ano pang lagay mo sa status mo, dapat lagi ka nagpapabango. Dapat lagi kang mabango. Ayusin mo dapat lagi yung sarili mo. Hindi kulang yung puro ganda. Kulang yung puro sexy. Dapat may mabango ka. So, sa mga gawain ng babae, matatalinong babae, ang magpabango. Lagi sila mabango kung bakit ang partner nila o mga lalaki sa paligid nila ay nababaliw sa kanila ka-inspire. At ang panlimang gawain ng babae inspired na nagpapabaliw sa lalaki, ang palaging pag-smile ng babae o palaging pagngiti. Diba? Palangiti ka ba? O palagi ka lang nakasimangot? Palagi kang nakabusangot yung mukha mo? Palagi kang malungkot at hindi mapintay ang mukha mo? Kahit ang pinakamagaling na pintor, hirap kang i-drawing. Kaya inspired, dapat palangiti ka. At para mangyari, baguhin mo ang takbo ng utak mo. Ayusin mo ang takbo ng pag-iisip mo. Maging positibo ka. At lagi mong tingnan ang mga bagay-bagay na positibo. Ang problema sa karamihan ng tao, lalaki man o babae, kaya laging nakasimangot ay dahil laging negatibo kung mag-isip. Masyadong dinadamdam ang problema. Isa lang ang buhay, maikli at marupok pa. Sikapin mo maging positibo, lumapit kayo sa Diyos. Palagi kayo maging positibo. At talaga namang ka-inspired, maging matapang kayo sa mga problema at pagsubok. Dahil kung di mo gagawin yan, talaga namang ikaw din naman ang mahihirapan. Pati ang nasa paligid mo, mga mahal mo sa buhay. Lumaban ka. Hindi lang para sa sarili mo, kundi para na rin sa mga taong mahal mo. Maging positibo ka, ka-inspired. Samahan mo ng ngiti. Talaga naman ka-inspired ang mga sinatawag nila na yung ma-attract mo. Ma-attract mo yung mga gandang bagay. Mag-uumpisa yan kung paano ka mag-isip, kung ano pinapakita mo sa tao. Palagi kang ngumiti at palagi ka ring magbigay ng ngiti sa iba. Diba? Magpatawa ka o ikaw mismo ang tumawa. Dapat ganyan. Mahirap na nga ang mundo, puro na nga problema, sasabay ka pa sa agos ng problema. Pati ikaw, parang pasan mo ang mundo. Di ba dapat ka inspired? Kung negative ang nasa paligid mo, dapat maging positive ka. Palagi kang ngumiti upang ang boyfriend mo, ang mister mo, ay talagang laging ma-addict sa'yo. Hanapin ka at gusto kang laging makasama, gusto kang laging makausap, gusto palaging makita ka, gusto palaging makita ang iyong pagngiti, ang iyong tawa. Hindi, ang problema, kaya lagi nag-aaway, lagi ka nakasimangot eh. Tapos lagi ka pa nagbubunganga, lagi ka pang selos ng selos, puro ka pa stress o katoksikan sa partner mo. Sa relasyon nyo, puro ka katoksikan. Toxic na nga yung boyfriend mo, toxic na nga yung asawa mo, sumasabay ka pa. Eh baka sabihin ng iba ka-inspired. Ganun, kaya nga eh. Kaya nga kami nagiging toxic kasi yung partner namin toxic din eh. Ganun ba yon? Maayos ba ang sitwasyon kapag sinabayan mo na pagiging toxic niya, toxic ka rin? Di ba dapat kapag ganun ang partner mo, dapat umiba ka?
Dapat maging positibo ka upang mahawa siya, ka-inspire sa mga ginagawa ng ibang kababaihan kung bakit nababaliw sa kanilang partner nila o ang sino mang lalaking nakakapansin sa kanila, nagkakaroon ng interest sa kanila dahil sila yung mga babaeng palangiti, positibo, talaga may magandang aura, at talaga namang ka-inspired, palaging patawa, madaling pangitiin, at talaga namang maayos makita ang kanyang muka dahil may maganda siyang ngiti, ka-inspired. At ang pang-anim na gawain ng babae ka-inspired na nagpapabaliw sa lalaki, ang hindi paghahabol ng babae. Yung pang-anim ka-inspired, yung maka-inspired. Sigurado kung malaki ang posibilidad na ang lalaking mahal mo, ang partner mo, siya ang mababaliw sa'yo kapag ikaw ay hindi ka marunong maghabol sa kanya. Sapagkat pinapakita mo na ikaw ay merong halaga. Ganun lang kasimple yon. Kaya ka mas lalong hindi pinapahalagahan dahil naghahabol ka. Sino ba ang mas mahalaga? Yung hinahabol o yung naghahabol? Diba? Gusto mo bang mas lalo siya maging ma-pride sa'yo? Kasi nararamdaman niya, ganun siya kahalaga. Kasi naghahabol ka na parang aso. Ka-inspired. Kung tunay mong pinapahalagahan ang sarili mo, kung tunay mong binavalue ang sarili mo, hindi ka dapat maghahabol. Diba? Eh sabi ng iba, ka-inspired, mahal ko talaga eh. Talagang hindi ko siya matiis. Eh mamili ka. Anong pipiliin mong landas? Yung mahirap, pero may posibilidad na maging okay? O yung madali, pero mas lalo kang mawawalan? Ang karamihan ng kababaihan pinipili yung mas madali. Ano bang mas madali? Maghabol, magmakaawa, magpakamartir, magpakarupok, mag-sorry, magmukhang kawawa, paiyak-iyak. Eh mas lalo kang mawawalan. Gusto mo bang balikan ka dahil sa awa? Gusto mo bang balikan ka dahil sa gusto niya na lang i-take advantage ka o pagsamantalahan ang pag-ibig mo sa kanya? Pero yung tunay na pag-ibig ay wala sa lalaki. Hindi niya na makita at hindi niya maramdaman sa'yo. Kaya inspired dahil nag-aabol ka. Pero kung pipiliin mo ang mahirap na landas, pero sigurado, o may posibilidad na maging okay kayo, ano ba yung mahirap na landas na yan? Yung magtitiis ka. O pag di siya nagpaparamdam, binabalewala ka, huwag kang maghabol. Mag-no contact ka. Mag-self-improve ka. Kahit sabihin natin mahirap mag-self-improve para sa'yo dahil masyado ka ng mabigat, masyado ka ng mataba, mahirap yan para sa'yo. Pilitin mo, disiplinahin mo ang sarili mo, patunayan mo sa lahat, sa lalaking mahal mo, na hindi ka patapos. Patunayan mo sa lahat na kaya mo maging sexy. Patunayan mo sa buong mundo. Gulatin mo sila na mas lalo ka pang gaganda, ka-inspired. Piliin mo yung mahirap na landas pero sigurado. Kasi yung madali, magmamakaawa, maghahabol na parang ewan. Pero hindi naman niya mararamdaman yung halaga mo. Kasi binababa mo yung sarili mo eh.
Eh, sigurado ka ba ka-inspired na kapag pinili kong mahirap na mahirap na solusyon, may posibilidad na bumalik siya? Eh, talaga. Kasi hindi ka maghahabol eh. Mahirap yun para sa'yo kasi gusto mo mag-usap kayo. Mahirap para sa'yo na hindi maghabol kasi mahal mo siya. At natatakot yung iba sa inyo na baka hindi na bumalik talaga pag nag-no contact. Eh, ka-inspired, at least, doon tayo sa mas may tsansa. Doon tayo sa mas may posibilidad. Sigurado ako, mahal ka pa rin naman yan. Lalo na sa mga bago pa lang dyan nagkatampuhan o nag-away, tapos hindi nagpaparamdam ng ilang araw. Mahal ka pa rin yan. Ang pag-ibig, hindi kagad nawawala yan. Lalong hindi mawawala yan kapag hindi ka naghabol sa kanya. Sapagkat mismo ang utak at puso niya ang gugulo sa kanya. At mahirap kalaban ng utak, lalo ng puso. Ang dapat mo lang gawin ay manahimik dyan o magparamdam, tumahimik. Ang pagiging tahimik, napaka makapangyarihan yan. Kaysa yung kung ano nang pinagsabi mo, naghahabol ka, ka-inspire sa mga gawain ng ibang babae, lalo ng mga high value na babae at mga positibong babae, alam ang mga bagay na ito, ka-inspire kung bakit sila kinababaliw ng partner nila, kinababaliw ng isang lalaki. Sapagkat ka-inspired, hindi sila naghahabol sa lalaki. Kaya tularan mo sila upang ang lalaki ang siyang maghabol at mabaliw sa'yo, ka-inspired. So, mas lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong upload. Maraming salamat mga ka-inspired sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook. Ayan po yung profile ko at cover photo at paki-chat na lang po ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung mga problema sa pag-ibig. Siyempre, hindi man po libre. Dahil ako'y magbibigay ng oras at focus sa inyo mga ka-inspired. Maraming salamat mga ka-inspired. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!